Ang dami po kasing lumalabas na palusot etong si Harry Roque. May kung ano-anong paliwanag, hindi naman yun talaga ang pinupunto ng mga kababayan natin. Pinaliwanag niya kung sino etong isang ito na kuno ay kanyang personal assistant. Diba? Ang dami niyang explanation. Galing sa political clan kasi yan or political family yan. At kuno ay sila ay magkakabarkada at kinuha nga na IT na itong si Harry Roque noong panahon ng election, no 20, anyway, 2021 ba yun? Anyway, so sabi ng mga netizens, from ang masaklap daw dito, paanong isang katulad na ito na wala namang background sa IT ang kanyang kinuha? At tingnan niyo po, grupo daw ito na kinuha na itong si Harry Roque. Grupo. <laughs> You see, hindi mo na talaga titingnan yung qualification eh. Kasi nga, for whom you know ang pinaiiral ng mga katulad ni Harry Roque. For whom you know. Kilala daw niya yung family na ito at galing daw ito sa isang political family niya. O, di mas masaklap, mas malala ka. Porket galing sa isang political family, ay siya ang kukuhanin mo na magtatrabaho dyan sa Malacanang para sa'yo. Sabi dito, sige, magpaliwanag ka pa. Dahil ang dami nga pong paliwanag na itong si Harry Roque. Ang tinatanong lang kasi ng taong bayan, ang gustong maliwanagan or linawin ng taong bayan ay kung bakit yung mga dokumento na yon ay naandon sa isang Pogo Hub dyan sa Porac, Pampanga. Tapos, yun lang po. Huwag mo nang explain kung sino etong assistant mo na ito. Dahil kawawa. Talagang mahahalungkat ang personal na buhay na itong isang ito. Hindi mo yan maiiwasan. At ang problema dyan at ang naging dahilan kaya nahahalungkat ngayon ang kanyang buhay ay ikaw, Mr. Harry Roque. Sinadlak mo siya sa kahihiyan. Sana ikaw lang kasi. Kung ganyan katibay ang sikmura mo, Mr. Harry Roque, solohin mo yung mga kahihiyan. Huwag kang mandamay ng kapwa. So yun nga, habang nagpapaliwanag daw itong si Harry Roque, ay lalo namang malulublob sa putik. <laughs> Kung grupo yan, bakit siya lang ang isinama at ginastusan mo? May punto dahil ilang beses na ata itong isinama na itong si Roque sa kanyang mga trips. Meron sa New York, meron sa Europa. So kung totoong grupo yan, bakit itong isa lang na ito ang sinama niya? Meron din po kumakalat na sa bawat litrato nga, sa bawat pictures na kasama si Roque at yung kanyang mga IT ko, no, yung isang ito ay laging nakamask at nakatabo ng mukha. So ano ang ibig sabihin? Napakarami pa pong madidiscover ang mga netizen. Sigurado tayo. Sa panahong ito, <laughs> sa era na ito, technology era, ay siguradong mabibisto lahat yan. Wala talagang maililihim. Walang maitatago. <laughs> Good luck!